PraiseGod! PraiseGod! God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod! PraiseGod! Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan, naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Don Carlos sa probinsya ng Bukidnon. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Don Carlos. Pahimudag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapos. Atin pong pagsambay mula sa Aklat ng Mga Awit, kapitumput limang kabanata, ang talata po ay tatlo. Itong mundong ito'y kahit na mayanig, maubos ang tao dito sa daigdig. Ang saligan nito'y aking ititindig. Itong mundong ito'y kahit na mayanig, maubos ang tao dito sa daigdig. Itong mundong ito, kahit na mayanig, maubos ang tao dito sa daigdig. Ang saligan nito'y aking ititindig. Ang saligan nito'y aking ititindig. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa inyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala. Aming idinudulog sa inyo sa oras na ito ang lahat naming karumihan, ang lahat naming kasalanan. Dasal namin ang banal na dugo ng aming manunubos ang siya maglinis at pumawi sa lahat ng dasal din po namin sa inyo ang bayan ng San Don Carlos sa probinsya ng Bukidnon. Ang aming panalangin, Ang lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa mga ito nang hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At ang aming panalangin sa pangunguna ng inyong Santong Espiritu, maitatag ang altar ng aming Panginoong Hesu Kristo sa bayan ng Don Carlos. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa. Tinugon nyo, tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen! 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 PraiseGod! PraiseGod! Ang ating pong pagbubulay ay mula sa aklat ng Genesis, kadalawamput pitong kabanata, talata tatlumpu't anim, talata tatlumpu't anim. Nagsalita si Esau, dalawang beses na niya akong dinaya, kaya pala Jacob ang kanyang pangalan. Kinuha na niya ang aking karapatan bilang panganay at ngayoy inagaw niya pati ang basbas na ukol sa akin. Wala na ba kayong nalalabing basbas para sa akin? Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ang bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay tumutukoy doon sa pagkakataon na si Esau ay sinabihan ng kanyang ama na naipagkaloob yung basbas sa kanyang nakababatang kapatid. Ano po? At ang sabi ni Esau, dalawang beses na niya akong dinaya. Pero alam niyo po, hindi naman natin maangkin ang katotohanan ng salitang ito sa kadahilanang kung pandaraya ang ikalawang bahagi, hindi po yung una. Ano po? Kasi kung babalikan natin yung istorya, sa unang pagkakataon, ang uh, ang karakter na si Esau ay nangaso. Tapos nung kanyang pagdating, nagluto si Jacob ng mukhang mabango yung kanyang niluto at mukhang masarap.
Kaya ang sabi ni Esau, baka naman pwede mo akong bigyan yan. <laughs> Sabi niya. Sabi ni Jacob, bibigyan kita, pero may kondisyon. <laughs> Sabi ni Esau, ano mo kondisyon yun? Sabi niya, ibibigay mo sa akin kapalit ng pagkain ito ang pagiging panganay, ang karapatan na maging panganay. Sabi ni Esau, mamamatay ako sa gutom. Aanhin ko yung karapatan bilang panganay. O sige, sa'yo na, sabi niya. Eh, pumayag po siya. <laughs> Sabi ni Jacob, sumumpa ka muna. O sumusumpa ako, sabi niya. <laughs> Tsaka siya binigyan ni Jacob nung kanyang iniutos. Mga kapatid, hindi ko po ipinagtatanggol si Jacob kasi ako din sa sarili ko naniniwala na mali yung ginawa ni Jacob na panlilinlang sa kanyang tatay. Kaya naipagkaloob sa kanya yung pagpapala. Pero gusto kong balikan natin yung sinasabi ni Esau na dalawang beses siyang dinaya. Hindi po totoo. <laughs> Hindi naman po ako lawyer. Pero maliwanag kong nauunawaan na hindi pandaraya yung ginawa sa kanya. Kasi pumayag siya. <laughs> Ano po? <laughs> At sa pagkakataong ito, ito po yung talagang nadaya siya. Ano po? Kaya nga ang pangalan ni Jacob, ang ibig sabihin ay mandaraya. Ano po? Sa ibang salin, mga agaw. Ano po? Uh, dapat nating maunawa, mga kapatid, na ito yung sinasabi ko nung isang pagkakataon, na maging maingat tayo sa pagpapangalan. Eh, actually, meron na akong kinorek isang beses. Dapat po hindi yan ang ipinangalan nyo sa anak nyo. Talaga naman, ano ko, dahil ako eh, <laughs> mapang, ano, pang sali sa sarili ko kahit di naman ako tinatanong, <laughs> patawarin niyo ako. Kasi po, ako ang dahilan ko, yun nga, ano ba yung ibig sabihin ng pangalan? Eh, later on daw, sabi ng bata dun sa magulang, Eh, bakit nyo naman ipinangalan sa akin to? Sabi niya. Eh, ang ibig pala sabihin ng pangalan ko. <laughs> Anong nalaman niya yung ibig sabihin ng kanyang pangalan? Pero, katulad po ng sinasabi ko, uh, sa mga magulang, ang Diyos kasi ang nagtatakda ng pangalan ng bawat isa sa atin. Kahit hindi maganda, Pastor, o yun ako. Eh, kasi itinalaga yun para sa kanya. O de kung uh, dun sa mga pangalang Jacob o Jacob sa pagkakataong ito, natatawa ho ako kasi yung aking kapatid, ipinangalan sa kanyang anak, Jacob. Nako, eh, yun daw ipinagkaloob ng Panginoon sa kanya. Kaya sabi ko, okay. <laughs> Yun po yung sinasabi ko. Pinagkaloob ba sa atin ng Panginoon yung mga salita na sinasabi natin? Are we declaring truth? Alam niyo po, naalala ko yung isang pagkakataon na meron tayong isang kapatid na nakagawa ng pagkakasala. Ano po, nakalabag siya dun sa batas. At nung pagkakataon na itinutuwid siya, aba, ay nagpaalam. Nagpaalam po sa simbahan at gumawa ng sarili niyang simbahan. Wala naman pong problema sa atin. Uh, ang pagtatayo, ang paggawa ng sariling simbahan. Ano? Kung ito po ay kalooban ng Panginoon. Gayunman, tayo po ang ating, ako po ang aking kaisipan, eh kung itinutuwid ka ng Panginoon, magpatuwid ka. Uh, yung programa po ng pagtutuwid ay hindi isang madaling programa. Isang beses po ang inyong lingkod ay nailagay sa ganyang sitwasyon na kailangan kong tulungan yung itinutuwid. So, sinamahan ko po. Pero along the way, sabi ko, imbis na maituwid, maitama, eh hindi yun yung lumalabas sa kanyang labi at hindi yun yung kanyang ginagawa.
Eh, sa kaisipan ko po, sarili kong kaisipan, eh paano kita matutulungan kung hindi mo tinutulungan ang sarili mo? At yun nga po, <clears throat> nagsabi siya sa akin na hindi ko daw siya tinutulungan. Sabi ko, ang tulong na maipagkakaloob ko sa iyo ay yung tulong sa pagbabago. Pero sa nakikita ko, kinalulungkot ko, parang wala kang plano. Alam niyo po, ang pagbabago ay desisyon. At hindi po ito madali. Ano po? Kasi ang pagbabago ay pag-alis dun sa nakasanayan. Paglipat sa parang paglipat ng bahay. Ano po? Ang pagbabago ay ideya ng paglipat ng bansa na galing dun sa mga nauunawaan mo nung ang inyo pong lingkod ay uh, nineteen years old. Ako po eh uh, napagkalooban ng pagkakataon na makapaglingkod sa Panginoon sa probinsya ng Cebu. Samantalang ang inyo pong lingkod ay uh, Taal na taga Navotas. <laughs> Taal na Tagalog, ano po. Ako po ay napunta sa Cebu. Uh, at ang mga Cebuano during that time, mga nineteen ninety-six, mga twenty years old na pala ako. O mag na, magto-twenty ako nung dumating ako. Mga nineteen ninety-five, ninety-four, ninety-five hanggang ninety-six, ano po. Nasa Cebu ako. Hindi po ako marunong magbisaya. At nagpapasalamat ako sa Panginoon sapagkat sa isang taon na pagtigil ko ng Cebu, ang inyo pong lingkod, samantalang bata pa ako during that time, ano, I started learning the language. Nakapagbisaya po ako. <laughs> Alam nyo, <laughs> ito yung ginamit kong dahilan nung ako po ay inanyayahan na magtungo ng Thailand. Nung unang apak ko ng Thailand, sinabi sa akin na ang Thai language ay tonal. Ibig sabihin, tono. Ang isang salita Sa Thai, katulad ng ma, ay may limang iba't ibang tono. Kapag sinabi mong ma, ang ibig sabihin niyan ay halika. Pag sinabi mong ma, ang ibig sabihin niyan ay aso. Pag sinabi mong ma, ang ibig sabihin niyan ay kabayo. <laughs> Ano ba ang pagkakaiba ng sinabi ko? Eh, puro ma lang naman yun. Ano mo? Nagbago po yung tono. Ano mo? Nagbabago yung tono. Kapag sa simula, siyempre, hindi mo mababantayan na, ay, iba pala yung tono, no? Pero later on, <coughs> I'm sorry. It's later on that I realized na, ah, dapat pala, hindi ako nagmaang-maangan, naggaling-galing. <laughs> Kasi alam niyo, sabi ko sa sarili ko, isang taon ko lang natutunan yung Bisaya. Sabi ko, matututunan ko yan, Thai. Naku, Diyos ko. Dalawang taon na po ako nag-aaral ng Thai. Sabi ng teacher ko, my die. <laughs> Ibig sabihin, mali. <laughs> My, yes, die, no. Ibig sabihin, no, pag sinabi mong my die, wrong, X. <laughs> Parang check kasi yung my, tapos yung die, yun. Mm-hmm. Ayun po, no, na sa pag-aakala na <coughs> para sa akin ito, nararapat sa akin ito, kaya ko ito. Naku, mali pala. Alam niyo, isang bagay na dapat nating maunawaan sa buhay na ito. Ang lahat ng bagay ay nasa kamay ng ating Panginoon. Kung meron tayong kailangan, kung merong para sa atin na nawala, na agaw, ninakaw, o di natin malaman kung saan napunta, <laughs> kailangan nating lumapit sa Panginoon. Magtiwala sa Kanya kasi may kasiguraduhan, may kapangyarihan ng Diyos para ibalik sa atin yung para sa atin. Manalangin tayo.
Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa inyong salita. Kami po'y nagpapasalamat na ikaw po ay laging handa na gumabay, umalalay sa iyong mga lingkod. Kami po'y humihingi ng tawad sa mga pagkakataon na nababaliwala namin ang iyong mga salita, ang iyong mga pangako. Lord, patawarin mo kami. At sa oras na ito ang aming hiling, minsan mo pa kaming paalalahanan ng iyong katotohanan upang aming lakaran ang iyong katwiran sa pangalan ni Jesus. Dinudulog din po namin sa iyo, Panginoon, ang bayan, Lord God, ng San Carlos. Ang aming panalangin, Panginoon, sa bayan ng Don Carlos, sa Bukidnon, ikaw ang kumilos ng may kapangyarihan sa katawan ng aming Panginoong Hesukristo. Dasal namin ang unawaan, dasal namin ang patawaran, dasal namin ang pagkakaisa. At sa pangalan ni Jesus, hayaan mong maitatag ang altar ng aming Panginoong Hesukristo sa bayan ng Don Carlos. And so we declare the fire of revival to fall sa bayan ng Don Carlos. Dasal namin na ito'y dumaloy sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo po ang mga bayang ito ng may kapangyarihan. Hayaan mong matupad nila ang iyong tawag sa kanila sa pangalan ni Jesus. Mapangyari ang iyong dakilang kalooban. We also ask for the fulfillment of your purposes sa aming bayan, to be the launching pad of the gospel, to be a missionary sending country, and to be the America of Asia in the height of its glory. Dasal po namin, Panginoon, ang aming mga training agencies katulad ng May Lifeline, Asian Center for Missions, Elijah House Philippines, Church Renewal, Asia Pacific International Institute Studies. Ikaw po ang magkaloob ng lahat ng pangangailangan ng mga ministeryo ito para matupad ang dakilang kalooban mo. Idinudulog din namin ang mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig. Ikaw po ang magkaloob ng kanilang pangangailangan para matupad ang iyong dakilang kalooban. As we also pray sa aming mga O F Ws na tinawag mo bilang overseas Filipino witnesses, hayaan mong sila'y sumaksi sa mga bansa na iyong pinagdalhan sa kanila. So you also claim your pray, yung pagsama mo sa mga bansa na aming tutunguhin, Panginoon, upang manalangin sa, bag sa Vietnam, Cambodia, Myanmar, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, at Brunei. Hayaan mo, Panginoon, ang fire of revival na dumaloy sa mga bansang ito. We also pray sa mga simbahan, sa mga missionary, sa mga lingkod mo na aming makakasalamuha ang iyong apoy ng kapangyarihan na bumaba sa kanila. As we also pray for peace sa Israel and the fire of revival sa U S, South Korea, Brazil, at Russia. Lord, we also pray sa aming President Marcos, Vice President Duterte, sa Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, Local Government. We declare the fear of the Lord na maghari sa aming bayan. And we're claiming and declaring your Lordship, your kingship over our beloved country. Maraming, maraming salamat po ang aming pag-asa. Tinugon mo, tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forevermore. Declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business in Jesus' name. Amen, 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 amen. Praise God, praise God. Hanggang sa susunod. Sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines big time. And so he declared, to God be all the glory in Jesus' name. Amen, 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 amen. Praise God, praise God.